Para sa ating detalye ng balita, N D R R M C nagtala ng dalawa at dalawang nasawi at dalawang nawawala dahil kay Bagyong Ramil. Kasama natin ngayong umaga, D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express. Balita Express.
D J Frankie, nagtala ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C ng dalawang katao ang nasawi at dalawang nawawala dahil sa pananalasa ng Bagyong Ramil. Ayon sa N D R R M C na mayroong kabuuang mahigit dalawampu't anim na libo na mga individual ang pinalikas dahil sa bagyo. Ang mga ito ay mula sa mga lugar ng Eastern Visayas, Bicol Region, Cagayan Valley at Calabarzon. Aabot, ah, sa kabuuang mahigit dalawampung libo na individual ang naapektuhan ng nasabing sama ng panahon kung saan halos anim na libo ang inilagay sa mahigit isang daang evacuation centers. Mayroong kabuuang two hundred seventy-four thousand twenty-six pesos na halaga ng tulong ang naipamahagi ng gobyerno sa mga apektadong pamilya. Naitala rin ang labing tatlo na lugar sa Mimaropa at Eastern Visayas sa nabinaha dahil sa bagyo. Patuloy pa rin ang ginagawang assessment ng N D R R M C sa kabuuang danyos sa agrikultura at sa infrastruktura dahil sa bagyong Ramil. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.